Hello, mga kairing, so kaingay-ingay ng ating exhaust fan, no? Sobra tayong napagod, kakatapos lang natin magluto ng negosyo ng ating amo. Negosyo nila. Pero tayo yung <laughs> nagsasakripisyo ng pagod. Char. So, moinom ta og Arabic coffee. But first of all, mukaon sa ta og tamar. Ngaya sa mga lagay. Kaon kog tamar. Pag mo-feel na nimo katamis, higop ka og Arabic pure coffee kina siya nga gina-blend. Gibutangan nag menthol para medyo bugnaw-bugnaw. Tapos saffron. Sabi nila, itong kape daw nito, pangpagana. <laughs> Pag uminom ka daw dito, ganado ka daw sa kama. Daig pa ang nakarubos. E paano naman kaming single mom? Or kahit hindi single mom, tapos nandito ka sa ibang bansa. Sa trabaho, wala kang asawa, syempre. Tapos iinom ka nito. <laughs> Ay, nakakaloka. Pure coffee. Mapait-pait na matamis-tamis. Mapait yung coffee na malamig. Kaya dapat kumain ka ng matamis like tamar or dates. Kaya napil-feel mo na yung tamis sa dila mo. Hingain mo konti. Tapos higop ka ng pure blend na coffee, pinakuluan, lagyan ng menthol at saka saffron. <clears throat> Sarap, sumisipa. Kaya pala sabi nila pampagana kasi sumisipa sa lalamunan mo eh. Ayan. Tapos na tayo nito sa coffee na to. Gamot din to sa sakit ng ulo, guys. Pag masakit yung ulo nyo, mga kairing, try nyo uminom ng coffee at kumain ng tamar. Effective. Samahan nyo pa ng Panadol, mas lalong i-effect. Samahan nyo pa ng Panadol, lalong i-effect. So, nakatatlong glass na tayo ng Arabic coffee. Doon naman tayo sa tea. Dito naman tayo sa tea. Yan.
Ito yung tea. Mainit-init. Ang partner naman ng tea, pwede ka kumain ng chichirya, tinapay, biskwit, mga nuts, yan. Pero ako, ito kinakain ko, masarap. Ito pa. Meron na siyang pa-heart. Pero mas bet ko to. Ito kasi, maalat na matamis-tamis. Yan. While nangunguya kayo niyan, tama din pagkatapos ng ngumuya, medyo malamig na yung tea. Pwede mo na higupin. Yan. Ang crispy, ang sarap. Dumating yung aking alaga. Ah, sarap. Dapat puro coffee yung iniinom ko, guys, mga kairing. Dapat ano yun, mga kairing, iniinom ko. 3-in-1 Nescafe, ganyan. Iniinom ko. Kaso, parang nagsasawa na ako sa kape araw-araw. Kaya ina-alternate ko. Tea ngayon, Nescafe bukas, ganyan. Tea ngayon, Nescafe bukas, ayan. Depende sa mood ko. Tapos yung mga binibili ng boss ko na coffee, di ko naman nauubos. Like, bibili siya ng mga 60 pieces, 40 pieces, or 35 pieces. Depende sa pack yun eh. May malaking pack na may 45 pieces. May malaking pack pa talaga na 60 pieces. So, mauubos ko lang noon nasa 10 to 15 pieces. So, nahigit kalahati pa yung natira. Tatabi ko yon. Tapos, bibili ulit ng bossing ko ng bago. Tapos, bubuksan ko ulit or hindi ko nabuksan, tabi ko yon hanggang sa maipon na maipon ko. <laughs> Siyempre, alam yun na, mindset ba, pang karton. <laughs> Pang-cargo natin. <laughs> Kain tayo. Yummy.